Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsimula nang i-expose sa dark web ng mga hacker ang ilang data ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth matapos hindi makakuha ng ransom money sa gobyerno. Kinumpirma ito kagabi, October three, ni D I C T Undersecretary Jeffrey Dy at sinabing nakita nila ang ilang impormasyon ng mga empleyado ng PhilHealth kabilang na ang kanilang identification cards tulad ng G S I S I D at maging ang kanilang payroll. Kabilang din sa mga impormasyong nakita ng D I C T ang detalye ng regional offices, memos, directives, working files at hospital bills. Dagdag pa ni Dy na lumalabas na isang teaser ang mga data ng hacker upang mahikayat pa ang gobyerno na magbigay ng ransom money. Sinabi naman ng PhilHealth na nananatili pa ring intact o hindi naapektuhan ng cyber attack ang private information ng PhilHealth members. Taliwas naman ito sa una nilang inilabas na urgent notice sa publiko noong Lunes kung saan sinabi nilang nakompromiso ang data ng kanilang mga miyembro. Nagpahiwatig ang Bureau of Plant Industry o B P I sa posibilidad na alisin na ang price ceiling sa bigas. Ayon kay B P I Director Gerald Glenn Panganiban, may mga positibong indikasyon gaya ng pagbaba ng presyo ng produkto sa ibang mga lugar. Sinabi ni Panganiban na hinihintay na lamang nila ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na siyang naglabas ng kautusan sa price cap sa pamamagitan ng Executive Order number thirty-nine. Tiniyak naman ng naturang tanggapan na habang hindi naglalabas ng desisyon ng Chief Executive ay magpapatuloy ang monitoring o pagbabantay ng Department of Agriculture o D A at Department of Trade and Industry o D T I sa rice retailer. Mayorya sa mga Pinoy ang hindi pabor sa pagtugon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa inflation. Base sa resulta ng Pulse Asia Survey na ginawa noong September ten to fourteen, fifty-six percent ng mga Pilipino ang hindi aprobado sa pagsisikap ng gobyerno sa pagkontrol ng inflation, habang sixteen percent naman ang kumbinsido at twenty-eight percent naman ang undecided. Mas mataas ito kumpara sa ginawang survey noong Hunyo na nasa thirty-one percent lamang ang hindi kumbinsido at nasa thirty-seven percent naman ang aprobado sa pagkontrol ni P B B M sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Isiniwalat din ng Pulse Asia na nasa seventy-four percent ng mga Pinoy ang nagsabi na ang pagtaas ng inflation rate ang pangunahing problema ngayon na kinakaharap ng bansa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.